Wala ko kasi punong-puno.
Hindi.
Ayun.
Ay, kuhaan tayo. <laughs>
Kanya, sige, sige, sige. Parang tutukan kayo ah. Tutukan kayo ah.
Ito mga kalingap, kakain kami oh.
Asan si Sana?
Eh,
Asan yung mami mo?
sa likod ko lang.
Ba't nawawala? Ba't nawawala?
Now drop it to the floor, drop it to the floor then. Now lean in. Now drop it to the floor, drop it to the floor then. Now lean in.
Untouchable, untouchable, I'm feeling untouchable, untouchable, I'm feeling untouchable, untouchable, I'm feeling. Hey, hey, hey.
Good morning, good morning mga kuya at mga ate. Umaga ngayon dito sa aming naging destinasyon sa Donsol, Sorsogon. Magandang umaga po sa inyong lahat. At welcome na naman sa aking vlog.
Yeah.
Nandito po kami kasama ang buong Team Kalingap, sina Kuya Val at ang mga scouters.
Mayon. Ano yung
At syempre ang ambasador ng Donsol Sorsogon na si Kuya Jose, Kalingap Jose, at si kasama rin namin si Tatay Papsi.
may isda.
Yan. Ang sarap i-enjoy ng lugar na to. Napakaganda. Yan po ang landing pads ng Donsol. Diyan po kami nagstay. Mag-stay ngayon, araw na to. Meron po dalawang unit dyan ang Kalingap. At dyan ho mag-stay ang buong team. Siya nga pala, 34 kaming lahat na kasama, mahigit 30. So, ayun. Ang sarap i-enjoy ng probinsyano. Ang sarap ng tunog ng mga ibon.
At dito ay magbo-breakfast pa lang kami. At pagkatapos nito ay pupunta kami sa isang mahalagang okasyon. Ang birthday at binyag ni Baby Lando. Kaya siya tinawag na Lando dahil siya ay ipinanganak sa landing pads ng Pilar, Sorsogon. So enjoy muna natin itong view at maya-maya lang ay magba-breakfast na kami. At paglulutuan kami ni Pastor Kalingap Rich Falcon.
Siyempre, special yung nagluluto.
Ayan, nagluto si Pastor Rich ng masarap na pansit bato. Pansit bato ng Bicol. Dito ko nakita kung paano talaga ang tamang proseso ng pagluto nito. Authentic. At pagkakain ng almusal ay umalis na kami kaagad.
Hinihingi ko. Dalhin ko dun sa landing pad, lalaki eh.
Ang una namin pinuntahan ay itong pinapagawa ni Kuya Val na landing pads.
Bakit wala po siya.
Dito na to banda sa may Pilar.
Nanginginig oh.
Nung una akala ko ay ang pinapagawang ito ay para sa beneficiary.
Sa landing pad ka na ha.
Pero yun nga ang sinabi nila sa amin na ito po pala ay gagawing landing pads dito sa Pilar, Sorsogon.
Babae po to, Kuya Mel.
Maganda rin po itong lugar. Meron pong sapa sa likod niya at presko at maaliwalas ang paligid. Yung isang tuta na yan eh hiningi na ni Ambassador Jose para meron silang bantay
Ganda nito. Alagaan mo yan. Hiningi mo na. Bigay na mo.
Hinihingi ko na dun eh.
sa kanilang
Kakain na raw eh.
Gatasin na lang.
landing pad sa Donsol.
Kaning gatas.
Napaka-cute ano.
Bilis niyan.
Ayan, iuwi na namin yan, dadalhin na namin sa Donsol. At ito naman si Giant. Oh, kita nyo, akala nyo higanteng aso. Oh. Pero kasi laki lang ng palad kaya.
Giant dog. Giant dog.
Ayan, tinawag ko lang siyang Giant. No. Kasi akala mo pag maglakad eh higante.
Gigante.
Oh, yung pala bansot.
Gigante.
Kala mo, higa.
Yan, tinignan namin yung paligid. Kasama namin dito yung mga kalingap.
Ang sarap na swimming niya dyan.
Yan, nandyan sila Kuya Mail, sila Kalingap Tuper, Kalingap Marky, si Kalingap Gilbert, si Brother Paas. And halos kompleto yung mga Kalingap partners, Kalingap scouters ng Daet dito sa pagpunta namin sa Donsol. So ayan, tinignan namin yung batang makulit. Pinapagalitan na yan ng kanyang lola. Paano nga naman kasi napakadumi ng tubig dahil lahat ng mga dumi ng mga residente ay dyan bumabagsak.
Giant.
So ayun.
Ah, meron pa pala isa.
Dito nga eh nalaman ko na nandyan pala yung nanay ng mga tuta na to kaya minabuti kong umiwas na lang.
Hindi lang.
Mahirap makagat eh.
Let's go.
So ayun na nga, pagkatapos namin magpahinga dito saglit at tignan ng paligid ay
Ganyan po kami. Pag sumakay na si Kuya Val, bata na.
Yan po ang trabaho ng mga kalingap.
Ayan.
Pagbaba, babaan. Pagsakay, sakay.
Saka.
ang pakay namin ngayong araw na to ay puntahan ang mag-iina sila Lando, si Baby Lando, ayan, at ang kanyang pamilya.
Umaga yan. Mga alas 8 yan. Alas 8.
Si Baby Lando po ay isa sa mga na-feature na vlog din ni Kuya Val na kapatid pala ito ni Kalo. Ayan, si Kalo po ay isa sa mga kinakalingap ngayon ni Kuya Val sa Daet.
Sashimi.
Ayan, isa po siyang bata na medyo may pagka-special din.
Kakaiba.
Kaya kinalingap din ng nila Kuya Val at inaalagaan nila ngayon sa Daet.
Undang
So kasama din namin siya ngayon dito sa Pilar, Sorsogon dahil dito din po siya nanggaling, taga dito po sila.
Umikot tayo.
Yeah, inikot kami dito ni Kuya Val sa public market ng Pilar. Ayan. Inikot-ikot namin yan. At syempre nagtingin-tingin siguro sila ng kanyang mabibiling mga isda or kung ano man maaring mabili para meron kaming pagkain sa landing pads. Kami po ngayon ay sama-sama sa dalawang kwarto. Mahigit 30, 34 plus kami na 35 o mahigit sa aming quarters o doon sa tinatawag na landing pads.
Sama na. Akin ito. Yan yung port nila, mami.
At ito yung first time namin na makasama talaga at makabanding ang mga kalingap.
Yung sama.
At though pangalawang punta na namin ito sa nakasama namin sila kasi last year nandito rin kami.
Pero kami po ay nagstay noon sa may mga hotel sa Gumaca at saka sa Daet. Pero ngayon, pagkakataong ito, kami po ay sama-sama at nakipagbanding talaga kami. Yan, sa buong Team Kalingap. So ayan, pinasyal na kami ni Kuya Val sa Pilar. At ayun na nga, nakarating na kami dun sa lugar na kung saan nakatira sila Kalo at ang kanyang kapatid na si ang bida ngayong araw na to, si Baby Lando. Yan. Kasama namin dito sila Mami Ana Kuroda at ang buong team. Nandyan din si Ate Edna at sila Kuya Starax TV. Yan. Ganito po ang sitwasyon na pagka makikita nyo naman kung gaano katyaga yung ating mga scouters ng Kalingap. Yan, sinusuong nila yan, yung mga iski-iskinita na yan, hanggang matuntun nila yung mga talagang magiging beneficiary ng ating Kalingap. Yan, ng foundation. Yan. Pupuntahan nila yan kahit na masukal ang mga lugar. Pero etong lugar na to eh medyo ano pa nga ito eh, madali pang puntahan kumbaga. Hindi pa siya yung talagang liblib na katulad ng mga sa ibang ini-scout. Kaya talagang nakakabilib naman ng mga Kalingap scouters natin at ang mga ambassador ng mga lugar. Nakita nyo, napakalayo. Akala natin dyan lang yan sa bungad, pero sa loob-looban pa yan. Ganyan po sila katyaga maghanap. Yan. Makikita nyo naman ho yung sitwasyon nila, no? Yun, pagka nandito na ka na sa pinakakalagitnaan nitong lugar na to, yung mga bahay, talagang makikita mo kung gaano na rin ka hirap yung kanilang sitwasyon. Halos yung iba wala pang mga pantakip sa kanilang mga dingding. Yung iba naman eh talagang sira-sira na yung mga kanilang tahanan. At ayun na nga, makikita natin ano, dati yung mga pinagtagpi-tagping mga yero at mga kahoy. Ayan. Buti na lang po at na-scout sila at natulungan ng Kalingap. Kaya ngayon eh ito na nga, nabigyan sila ng kahit papaanong tulong na kailangan nila, na naisaayos ang kanilang tahanan, nabigyan sila ng mga konting tulong pinansyal para mairaos nila ang kanilang pang-araw-araw.
At dito po ay pinuntahan na nila Ate Edna at ni Kuya Val ang pamilya nila Lando, ni Baby Lando.
Ayan yung baby.
Yan. At syempre, binigay na rin nila yung kanilang mga pinamiling mga susuotin ng mga gamit dahil bukas sila ang bida. Ang bida dito ay si Baby Lando. Yan. At syempre kasamang mga kalingap, yan, sila, nandiyan si Kalingap Ga, si Ambasadora Ga, at ang iba pang mga magre-represent bilang mga ninong at ninang ni Baby Lando. Ayan. Kasama din namin sila Kuya Kens dito, si Mr. J, the PWD, yan, ang aming Lodi. At ang iba pang mga kalingap na yan, mag-aasikaso bukas, tulong-tulong para mabigyan ng maayos at masayang celebration itong bata na to. Diba? Saan pa kayo, diba? Tinulungan na at ito, bibigyan pa nila ng engrandeng pagdiriwang para sa importanteng okasyon ng bata. Wala ka talagang masasabi sa pagmamahal, pagkalinga ng Team Kalingap. Ayan, nandito na nga kami ng kikipagkulitan sa mga tao dito at ini-enjoy lang namin kahit na sobrang init ang panahon na yan ngayon. Ayan, kasama namin dyan si Kuya Starax. Ayan, mga ka-close na natin yan si Kuya Starax, si Kuya Gilbert, talagang kakulitan. So ayun na nga. Nagpunta na muna kami at manananghalian sa isa sa mga beach dito sa Pilar. Ayan, kung hindi ako nagkakamali, sa Pilar pa to eh. Ayan. At ayan na nga, ibinaba na namin yung mga gamit. Siyempre, tulong-tulong rin lahat sa pagbaba ng mga kagamitan. At ito nga, ito na lang yung natira. So, syempre, mas gustuin natin na meron tayong mabitbit at makatulong kahit papaano. Kahit maliit na bagay lang. At ito na nga, ito ako eh, mahilig talaga po ako sa dagat dahil lumaki din po ako na tuwing bakasyon ay nasa dagat.
Paano ba yan? Paano ba yan? Naka, ano, tapos may palit dun sa likod.
Kaya ayun, talagang ini-enjoy ko na to. Na-enjoy ko yung simoy ng hangin.
At ang tunog ng mga alon. Yan kasi yung mga wala pag nasa syudad ka or pag nasa ibang lugar ka.
Marami nga lang jellyfish, oh.
Katulad natin mga ng iba natin mga kababayan na malayo ngayon sa ating.
Sarap sana mag-swimming. Kaya lang kailangan
Yan, nakakamiss ho, diba?
ba?
So, ayan.
Ayan, oh.
Maganda ang panahon.
Ang sarap sana.
Ayan. Sa pagkakataong ito ay nagchika-chikahan na lang kami.
Kaya lang ang daming jellyfish. Kanina po, daming jellyfish ate.
At pagkatapos nito ay nagsimula na kami magkainan at pinagsaluhan ho namin kung ano po ang mga
Malamang meron din dito. <laughs> Isang dagat lang yun. Doon po yata tayo.
niluto nila Kuya Rich Falcon, ni Pastor.
Eh, ayan po. No? Yan.
At sa totoo lang, napakasarap ng aming mga pagkain dito.
Tayo galing. May ano na yung
Hindi na lang namin nakuhanan ano. Pero dito eh, tanghalian yata namin dito eh alimango.
landing pad.
Galing kay Alimango Girl. At marami pa.
Hindi natin yan, sigurado.
So ito,
Kailangan yan pag nag-swimming tayo,
nag shout out muna kami ni Kuya Gilbert.
nangitim pa. <laughs> Ayun.
Pinat, shout out.
Shout out po.
Anong masasabi mo, bro? Kasi first time ninyo dito sa Pilar Sorsogon.
Ay, nako. Napakaganda ng dagat. Tapos, ang ganda ng pinuntahan natin yung landing pads ng mga kalingap. At nakakatuwa rin na malaman na yung mga masisipag na ambassador eh talagang mayroon mga na-i-scout na tutulungan dito sa lugar na ito.
Yun. Saka, ang landing pad hindi nalalayo sa dagat. Talagang puro dagat, oh.
Puro dagat, yes.
Oh. Napapalibutan ng dagat.
Mm-hmm.
Oh, ano.
Shoutout muna, shoutout kay Kalingap Gilbert, syempre.
Maraming salamat. Darius, SkipMeNot po mga kalingap.
Saka sa congrats din po kay kay Starax TV.
Support po natin.
Mga last year magkakasama po kami niyan. Ang ngayon pagbalik namin, silver button na po. At
Oo. At meron ano.
inaasahan po namin ang inyong suporta kay Gilbert para siya naman ang next na magkaroon ng silver button.
Yes. Yehey. Yeah. Salamat po.
Yes.
Maraming salamat. Darius, SkipMeNot po.
Alright. <laughs> Salamat.
Siyempre.
So yun. So dito na ho nagtatapos ang aking vlog ngayong araw na to para sa aming premier promotions ng Team Kuroda. Ayan. Masayang araw para sa mga tao na gumagawa ng kabutihan para sa kanilang kapwa. Ang sarap baunin na itong mga ganitong memories. At ito yung masarap na masasave natin itong mga ganitong pagkakataon dito sa ating channel. So, ayun lang ho. Maraming salamat ho sa inyong panonood. Darius SkipMeNot. Babush!